Idol, mamasyal muna tayo dito sa waterfalls. Grabe, ngayong araw nga mga idol, kaming grupo, lahat kami ng empleyado ay pinasyal ng amo namin. Grabe mga idol.
Ito nga pala yung panahon mga idol bago mag-summer na pagdesisyonan nga ng may-ari ng restaurant na ipasyal muna kaming lahat.
Bago nga naman mag-busy ang restaurant. Grabe, napaka-exciting ng araw na to dahil napaka-solid naman talaga ng pinasyalan namin.
Bali, dalawang waterfalls yan mga idol, kaliwa't kanan, napakalaki. Panahon na to, sobrang lakas ng tubig niya dahil natutunaw na yung mga yelo sa bundok. Wala pa masyadong turista nung pumunta kami, pero usually kapag summer, grabe, jam-pack na jam-pack tong lugar na to dahil sikat na sikat to dito sa Norway, idol. Lalong-lalo na dito sa Odda. Halos 30 minutes din kaming mag-drive papunta dito mga idol. Kaya't sabi ko sa sarili ko, one day babalik ako dito at magbabike. Ganun katindi, idol.
Siyempre, titikman natin kung gaano kalamig at gaano kalinis yung tubig na yan, idol. Ewan ko kung malinis ba talaga, pero I think this time ay napakalinis pa dahil puro yelo yan, idol, na natutunaw mula sa
tuktok ng bundok, idol. Ito nga, pinuntahan nga namin yung lugar kung saan nanggagaling yung mga tubig na yan. Sabi ng amo ko, magtanong muna tayo dahil medyo naliligaw din kami. Pero eto, may hike ng konti, idol. Unang beses din naming mag-hike ito. Maliit na hike lang naman, konting-konti lang. So hindi siya masyadong challenging, idol. Tapos sa banda dito, may nakita kaming lugar para mag-send ng signal sa kabilang bundok, mga idol. So ang ginagawa nila dyan, naglalagay sila ng malaking apoy para mapass ang message doon sa kabilang bundok. Yan ang old times, ang Viking old times mga idol. Grabe, ganyang katindi, no? May history pa na dinaanan bago kami makarating doon sa tuktok ng waterfalls na yan. So medyo dito, dahan-dahan tayo dahil madulas at nakikita ko na ang waterfalls mga idol, yung pinakatuktok. Eto na nga siya, grabe, napakaganda, idol. Tingnan nyo naman yan.
So bali, isang waterfall lang pala talaga siya sa simula, idol. So galing dito sa tuktok, ayan yung amo kong babae at saka yung lalaki mag-asawa. Galing sa tuktok yung tubig, tapos doon sa baba eh naghahati na siya. Ganyan kaganda yung lugar na to, idol. I cannot imagine na makakaakyat ako dito one day.
Ito nga mga idol, naglakas loob pa akong umupo, pero alam nyo ba, nanginginig na yung tuhod ko kasi mataas yung lugar na yan. Medyo nakakalula talaga. Ini-enjoy ko lang dahil minsan lang ako makarating sa ganitong lugar.
At hindi natin alam kung kailan tayo makakabalik. Ganon din dapat kayo, idol, samantalahin yung bawat opportunity. Maraming maraming salamat sa panonood mga idol. Ito nga pala ang idol nyo sa Norway. Suportahan nyo yung page na to. Follow for more, everyone. Bye-bye!